Pagmamahal at kalinga ang hatid ni Tarlac City Mayor Cristy Angeles at ng kanyang buong pamilya sa mga Tarlaqueño sa pagdiriwang ng kanyang kaarawan. Personal na namahagi si Mayor Cristy ng donasyong food pack sa mga miyembro ng Kaisa Women's Organization.
Kaya diyan ko naman nakikita yung pagmamahal sa atin ng mga kababaihan at ako naman nangangako hindi mapapabayaan ang ating mga kababaihan dito sa ating lungsod. Tutulungan natin sila, making, empowering our women to become financially independent.
At upang suklian, sinorpresa ng mga K W O members si Mayor Cristy ng isang dance presentation. Patuloy pa rin ang suporta ng lokal na pamahalaan ng Tarlac City sa mga kababaihang Tarlaqueño.
Ilan po dito yung itutuloy po natin yung pinakapatok na patok po talaga, yung free range chicken. Isa po yan sa mga, uh, mga livelihood natin na talagang eh, marami pong nagbe-benefit, marami pong nakikinabang, lalo na po ngayon na may pandemic tayo, eh, malaking tulong po sa kanila pagdating sa financial.
Rest assured na nandito po kami para sa mga ibababa pa niya mga programa at maihatid o gawin kami niyang instrumento para kami ang makapagbaba sa mga kababaihan ng Tarlac.
Hindi masusukat ang kaligayahan ni Mayor Cristy sa pagtulong sa kanyang mga kababayan.
Tulungan natin ang ating mga nanay, ang mga ilaw ng tahanan na umayos at gumanda ang buhay nila through our K W O Skills Training and Livelihood Programs.